Dito naman po sa bandang South, ano, sa ating uh, balita naman po, galing po sa ating mga kaibigan dyan sa South, sina Arlette Capistrano, Joan Miranda at si Manny Augusto, no? Ay masayang binalita po nila uh, mula po sa M P Cala Holdings. Ito po sila, sila po ang uh, operator o concessionaire po ng uh, Cavitex at ng uh, Cavite Laguna Expressway o CALAX, ano? Na matapos buksan po yung Silang Aguinaldo Interchange, itong isinusunod naman po nilang Governor's Drive Interchange ay nasa twenty-five percent na ang natatapos na trabaho. Bawa, naka one-fourth na po sila. Kailan lang po kasi binuksan nitong Silang Aguinaldo. Again, kung walang mangyayaring aberya po, balak po nilang buksan ito sa mga motorista pagpasok po next year, twenty twenty-five. So mukhang talagang hataw po ang kanilang uh, trabaho. E, ilang buwan na lang po yan mula ngayon, di po ba? Kapag nabuksan po ito, eh, hindi lang po ito makakatulong sa pagluluwag po ng trapiko sa Aguinaldo Highway, ano? Abay, magdudulot pa po ito ng masiglang economic activities dyan po sa mga bayan at syudad po ng Cavite. Lalong-lalo na po dito sa may Dasmariñas, Silang, di ba? At uh, ano ba katabi niya? Uh, Tagaytay, siyempre. Ang Governor's Drive Interchange ay seven point eight kilometer mula po sa Silang Aguinaldo. Actually, ito po yung pinakamahabang section dito sa ginagawang CALAX. Eh, patuloy din naman ang trabaho dun sa natitirang dalawang segment po ng CALAX. Ano? Siyempre, excavation, magtatayo po ng tulay, nilalagyan po ng mga drainage, at uh, binabakuran, <laughs> siyempre, expressway po yan eh. Uh, dapat po may bakod para po hindi makatawid ang mga tao at mga hayop sa high-speed na expressway. Inamin naman po ni Ginoong uh, Raul Ignacio, siya po ang presidente at G M po ng M P Cala Holdings, na naging malaking hamon po sa konstruksyon itong mga nagdaang bagyo at mga <laughs> papasok pa po bagyo, siyempre, nakakaabala po sa kanila. Pero sa kabila po niyan, ano, sabi niya, full speed ahead po ang paggawa po nila sa trabaho, lalong-lalo na po dito sa Governor's Drive Interchange. Once operational, this vital infrastructure will ease traffic congestion, provide faster, uh, faster route for thousands of motorists, and stimulate economic growth across Cavite and the entire Calabarzon. Yan po ang uh, pagmamalaki po ni Ginoong Raul Ignacio.
Ang susunod po, ito po yung Open Canal Interchange ng CALAX ay nasa fifteen percent na po ang natatapos, samantalang twenty-five percent naman po dyan po sa may Kawit Interchange. Ang parehong target po nila ay tapusin itong dalawang section na yan, itong dalawang interchange sa third quarter po ng twenty twenty-five. At pagbukas na po yan, ah, ibig sabihin po ang buong CALAX ay matatapos third quarter po ng twenty twenty-five. Next year na lang po yan, di ba? Lapit na. Pagbukas na po yan, ay may magdudugtong po ang CALAX sa Manila Cavite Expressway o yung Cavitex, madudugtong na po yan. Kung susumahin po natin, no, mula po sa may Mamplasan uh, hanggang sa buong uh, Kawit Interchange, ano, kasama na po itong mga bukas na section po nila ngayon. No? Yung CALAX po ngayon ay nasa sixty-four percent ang completion rate na po nila. At ayon nga dito sa ating binalita nga, no, sa third quarter pala next year, ang plano po nilang bubuuin na po itong CALAX. Eh kahit hindi pa nga po buo ang CALAX, ngayon pa lang po eh, maabot na po sa forty-five thousand na motorista ang dumadaan po dyan. At kapag kumpleto na po, ang tinataya po nila, ang estimate po nila, aakyat po ang bilang ng motorista sa ninety-five thousand ang dadaan po dyan kada araw. So looking forward po tayo dyan, ha? Ang mga kaibigan po, ah, magandang umaga pala, Arlette, ah, Joanne and Manny. Abangan po natin ang mga pagbubukas po ng uh, CALAX. Alam po niyo, ilan beses na po nagpunta tayo dyan eh, nung binuksan po itong Silang, nung binuksan po yung Silang Aguinaldo, o bago buksan po yung Silang Aguinaldo, tinignan po natin yan. Eh. Ang ganda po ng kanilang uh, proseso at kanilang konstruksyon. At uh, sa ating pagkakaalam po ay napaka-environment friendly po itong expressway ng CALAX dahil uh, marami po silang solar na ikinakabit po dyan. Bukod pa po dyan, napaka-safe gamitin dahil napakarami pong uh, communication system sa loob po dyan. Parang mga intercom po ba, kung sakaling meron po kayong aberya, lapitan nyo lang po yung mga posting may sign po ng telepono. Ah, meron po kayong communication, makukontak po kaagad yung kanilang command center na twenty-four seven, nagbabantay po sila. So ganyan po katindi yan. At yung kanilang uh, patrol, ano? Electric vehicle, oh, ganyan po kanilang isipin eh. At nung dinala po tayo doon sa headquarters po nila sa M P CALA, bakalain po niya yung kanilang parking slot po. Ano? Ang bubong po ng parking po nila puro solar panel. Kaya napakalaking kuryente po kanila na-generate na ginagamit po sa kanilang uh, ilaw at uh, pangangailangan kuryente sa kanilang opisina. Galing, no?